Ang sarap eh, kasi, hindi ba? All-terrain vehicle ang Toyota FJ Cruiser. Kahit luma, matatag, hindi ba? At saka, berde.
Okay.
Kasi De La Salle University.
Yeah.
Animo.
Oo. Akala ko dahil berde ang utak.
<laughs> Hindi, hindi.
Hindi.
Kasi La Salle. Kaya binili ko kasi berde.
Ah, La Salle, oo.
Oh, green.
Oo, ayan. Okay.
Oh, La Salle Green Hills, De La Salle University, Green Archers.
Ah,
I'm sorry, Stanley, pinopromote ko ang La Salle eh.
Okay. Okay lang, okay lang.
Sobrang die-hard La Salle ako eh.
Mahal ko rin ang La Salle.
Mahal mo rin ang La Salle.
Marami ako minahal sa La Salle.
Ah, ganun ba? <laughs> Ito nga, oh. Green, no?
Yan, green, oh.
Green, green. That means naka-on.
Green. Yan, oo.
<laughs> Hindi siya naka-off.
Okay. Yung FJ Cruiser mo ba, nung binili mo yan, may libreng payong?
Wala eh. Hindi ko alam pala yung mga kotse. Merong install na payong.
May, oo nga.
Ngayon ko lang nakita yan sa social media. Pero wala.
Oo.
Oo, nakakakuha lang ako ng payong pag Pasko. Hindi ba? Binibigyan ng libreng payong. Yan ang payong ko sa FJ Cruiser ko.
Ah. Ah, okay.
Oo, yan, hanggang doon na lang.
Mm.
Hanggang doon na lang.